Pambansa, sinibak na sa pwesto ang mga pulis na nabistong nagsilbing VIP escorts. Ayon yan mismo kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Giit niya, hindi trabaho ng pulis na magbigay proteksyon sa mga pribadong individual. PNP lang daw ang otorisadong magbigay ng security para sa mga taong may banta sa kanilang buhay. Hindi dinetalye ni Marbil kung ilang pulis ang nasibak sa pwesto, pero matatandaan noong May 18 na aresto ang dalawang pulis na miyembro ng Special Action Force o SAF matapos silang magsuntukan sa isang exclusive subdivision sa Muntinlupa. Kalaunay napag-alamang nagsisilbi silang security ng isang Chinese national. Pinabulaan na naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang pahayag ng China na sinira umano ng Philippine Navy ang mga lambat o fishing net nito sa Ayungin Shoal. Ayon sa AFP, nililihis lang umano ng China ang atensyon ng publiko mula sa mga iligal nitong hakbang sa West Philippine Sea. Kaya't hindi raw tutugunan ng Pilipinas ang mga paratang ng China. Muli ring idiniin ng AFP na sakop ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng ating bansa ang Ayungin Shoal kung saan nagkukumpulan at nanghaharas ang mga barko ng Chinese Coast Guard. Samantala, pumalo na sa 1 bilyong piso ang pinsala ng bagyong Aghon sa agrikultura. Ayon sa NDRRMC, 85.6 million pesos dyan ang naitala sa Calabarzon at Mimaropa. Mahigit 1,300 mga magsasaka at mangingisda ang apektado ng bagyo sa mga nasabing rehiyon. Mahigit 100 pasilidad naman sa Calabarzon ang napinsala ng bagyo, kaya't umabot sa 94.2 million pesos ang danyo sa infrastruktura. Samantala, 7:28 in the morning mga kapatid, balita naman po tayo sa Metro Manila. Tutol ang ilang transport cooperatives na bigyan pa ng isang taong palugid o isang taong palugit ang mga unconsolidated PUVs na makabiyahe kahit hindi sumunod sa PUV Modernization Program. Giit kasi ng mga kooperatiba, paano naman silang mga sumunod sa mahigpit na requirement ng gobyerno? Tuloy-tuloy nga ang implementasyon ng naturang programa. Tatalakayin pa sa susunod na linggo ang pagbibigay ng palugit. Pero ayon sa LTFRB, posibleng sa susunod na linggo na silang manghuli ng mga kolorum na jeep.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.